Mga idol, <clears throat> ito na lang munang harap ang titingnan nyo kung ano kayo, ito lang ang hanapin nyo, yung nasa harap lang kasi nag-blurred yung C P ko pag ano, katagalan yan oh. Yan lang oh. Yan lang ang tingnan nyo. Kasi katagalang ano-ano, galaw-galaw yung C P ko, nag-blurred. Kasi mura lang naman ito pagbili ko, six K lang naman ito. Yan. Hmm, yan. Kung maaari, kung kita ni, kita din ninyo yung nasa dari-, daliri, harap, ganyan lang. Pwede din naman pag may siksik dyan, pag may sisingit dyan na maliit na kaliskis, pwede yan. Basta't ganito ang ano sa harap yan oh. Basta't ganyang klase na kaliskis. Ganyan oh. Parang may buo bandang tapat ng tahid. Tapos yung ano baba naman umi-slide. Yan oh. Hmm. Yan.